Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, sa ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Vicente Ferrer. Kamusta? Si San Vicente Ferrer, kilala rin bilang San Vicente Ferrer, ay isang prayle ng Dominican noong ika-14 siglo, tubong Valencia, Espanya. Ipinanganak noong 1350 sa isang marangal na pamilya, siya agad ay naging kilala sa kanyang mga dynamic na pamamahayag at kanyang pagsusumikap para sa reforma ng simbahan. Sumali si Vicente Ferrer sa Orden ng mga Dominikano noong siya ay bata pa at naglaan ng panahon sa pag-aaral ng teolohiya at pilosopiya. Agad siyang naging kilala sa kanyang kaalaman sa banal na kasulatan at sa kanyang kakayahan na magturo at magpahayag ng may pananampalataya. Ang kanyang mga sermon ay kilala sa kanilang kagandahan at kakayahan na makapag-convert na nagdala ng maraming tao sa Kristiyanong pananampalataya. Naglalakbay siya sa buong Europa sa maraming taon, nagpapayo sa maraming mga lungsod at bayan, na nagdadala ng maraming tao at nagpapalakas sa kanilang pananampalataya. Lalo siyang kilala sa kanyang mahalagang papel sa pagkakalantad ng kanluran. Nagtatrabaho para sa pagkakaisa ng simbahan at suportahan ang lehitimong Santo Papa. Kilala rin si San Vicente Ferrer sa kanyang mga himala, kung saan marami sa mga ito ay nauugnay sa mga paggaling at pagsisisi. Itinuturing siyang banal habang siya ay nabubuhay at patuloy na iginagalang pagkamatay. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Vicente Ferrer. Panginoon naming Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo para sa buhay at patotoo ni San Vicente Ferrer, na naglaan ng kanyang buhay sa pangangaral ng Ebanghelyo at pagpapalaganap ng Kristiyanong pananampalataya. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at misyon na may kagiliw-giliw na magsilbing inspirasyon sa aming sariling pangako sa iyo at patibayin ang aming pananampalataya sa iyong pagmamahal at habag. San Vicente Ferrer, ipanalangin mo kami sa Diyos, idalangin mo kami sa aming mga pangangailangan at kalungkutan, at tulungan kami na tapat na sumunod kay Kristo sa landas ng kabanalan. Naway kami, tulad niya, ay maging mga kasangkapan ng iyong kapayapaan at pagmamahal sa mundo at magpatotoo ng iyong katotohanan at biyaya sa lahat ng bagay. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Alberto ng Montecorvino, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.